So yung mga meron mga nagtatanong sa Facebook eh, sa ay nagko-comment sa Facebook, sa TikTok, nagtatanong tungkol dun sa mga nakita nila sa mga videos ko na pinara sa right side, no? So ang exclusive bus lane dito sa EDSA ay nasa kaliwa, no? Nasa kaliwa na, no? Ah, ngayon may mga dumadaan diyan na mga uh, motor, private vehicle na pinapara, pinapahinto, uh, titikitan, para tikitan, no? Ang ginagawa nila, pinapara nila, uh, papatabihin nila sa isang lugar na may space sila para issuehan ng ticket or siyempre hindi masyado makaabala sa ibang motorista, lalong-lalo na hindi masyado, hindi delikado para sa both motorista, no? Kasi hindi pwede parahin at hindi pwede manikit sa kung saan sila nakal- nakalugar eh. Kasi mabidelay nila yung bus, no? Ang ginagawa nila, pinapatabi nila. Humahan, naka, nandun sila sa space, no, na pwede nila, pwede sila manikit. So kaya ganoon, kung nakikita niyo sa video na nasa kanan, bandang kanan sila naka, pinara. So kasi pinara na sila. Pinatabi na ba? Pinatabi. Ganon. O, tapos sabi, ano ba yung mga common question na uh, nakik- nakikita ko? Ah, yung private. Bakit daw yung mga private bus? Ah, ano pa ba isa? Provincial bus para tsaka private buses. Bakit daw hindi dumadaan sa EDSA busway? Kasi nga, ang EDSA busway ay para lang sa EDSA bus carousel. Yung mga bumabiyahe lang ng bus, bumabiyahe, bumabiyahe lang na bus sa EDSA. Ah, na ano, uh, terminal, ter, ter by terminal. Ang mga provincial buses ay point to point eh, no? Tapos yung private buses naman is private bus siyempre. Hindi sila EDSA bus carousel, kaya hindi sila pwede sa bus way, EDSA busway. Yo, pag naka-open ang camera, sasabihin ganito niyan, no? So paulit-ulit ko sinasabi to, siguro ilalagay ko na, gagawin ko ng tagline to eh. <laughs> Hindi, actually tagline ko na rin to eh. Nasa mga videos ko to, halos lahat, karamihan sa videos ko may tagline ako na ganito. Pag naka-open ang camera, oo, naka-open lang yung camera mo, naka-video ka lang, kaya diyan ka dumadaan sa regular lane, diyan ka dumadaan sa tamang linya. Pero kung wala kang video, hindi ka nagva-vlog, hindi mo ibina-vlog, one hundred percent malamang sa malamang diyan ka dumadaan sa busway, dumadaan ka sa bike lane, nagka-counterflow ka, sumadaan ka sa bangketa, nagbi-beating the red light ka. Kasi kamote ka, di ba? Kamote kayo. Naka-open lang yung camera mo, kaya hindi mo ginagawa yan. So, ang title nun, pag naka-open ang camera.